Ano ang kailangan ni Forever Bad Girl?
Wala lang, trip ko lang.
Ano? Ano, naka-hit-hit ka ng pulbo?
Ay, katawan ko.
Huwag ka malikot yan. Eh, Sweet Monica, tignan mo to, Sweet Monica. Busy ka?
Ginoo tuloy. Matagos pala pagkaon kay madam.
Hindi po ba?
Magbibigay ako ng pagkain sa amo ko.
Sunod ka na lang umakyat kapag hindi pwede ka na.
Kanina kasi binaba mo ako. Ayan tuloy. Ang laki-laki ng time mo kanina. Bakit mo kasi ako binaba?
Mm.
Na-excite lang naman ako to the match kaya ako na ganyan-ganyan. <laughs>
Ah, sige. Akyat ka na lang pag hindi ka busy, ha? Okay?
Diyan na lang pala. Wait. <laughs>
<laughs> Isasali mo ako sa pag... Ay. Mm. Taga saan ka?
Diyan na lang. Ha?
Jutay lang. Taga saan ka?
Taga Negros.
Ah, pure Ilongga. Mm-mm.
Oo.
Te, tanong ko,
Siling nila mga Ilongga gwapa kuno nga law ay kuya haw. <laughs>
basi ano guro, may halo ka?
Light.
Oo, kay mga Ilongga, Ilonggog, mga, sabi nila mga gwapo, ti, ikaw Ilongga ka man.
Ti namit lang kuya eh.
Ay, pwede na, pwede ah.
Hmm. <laughs> Ilongga lang kuya namit. Pero law ay kuya, pero namit kuya.
Ilan taon ka na, ma'am? Ilan taon ka na?
4, 41.
41. Mm. Na, si madam mo tumatawag na. Pinapatayan.
<laughs>
<laughs> Pinapatay. Pinapatayan mo ng cellphone, mamatay yun, hindi pa kumain.
Wait lang wala.
Mm.
Masaka ko di ba? Sige ka. Ah, pwede ko mabayo? Init-init din sa katarya, nang dubli-dubli pa kuya.
Oh. Mm. Tiwa ko, balusin mo kung may minobra mo yan.
<laughs>
Mm. Balik ka na lang kapag hindi ka busy.
Ay.
Kaya ginahinulat ka ho.
<laughs>
Tapos malakat ka na naman dahil, bayaan mo ko diya.
Dali, mabalik mo kuya dayon. Yatag ko lang ni oh. Ibigay ko lang to naman to.
Siga, 5 counts. Dapat nandito ka na ha pag hindi ka bumalik, tingnan.
Sabi ka ng 5 counts. Hagdan pa kaya hagdan.
The time.
Dadalhin na lang kita. Wait lang.
Start.
Dadalhin na lang kita gani.
<laughs> Dadalhin ako.
Ilalagay na lang kita sa tray. Wait lang.
Ay, deny.
Di po, tayo gining obraton mo.
Ay, Diyos ko. Grabe yung laso ni 2.0 ba?
Dali ko mabla.
<laughs> Ay, naku. TikTok pa more. Mm.
Oh, init.
Ba't ka kasi nagdamit ng ganyan?
Wait lang, lang, mauba ko tanay ha.
Hmm? Ay, kuya.
Eh, law ay biyaw namit, no?
Hmm.
Law ay nga namit.
Ay, aba. Ay, Diyos ko, Lord.
Maganda lang sila, pero masarap ako.
Ay, ikot na.
<laughs> Uy, wait lang, ay.
Hmm.
Nadugang lagi ito ko magadlaw ko.
<laughs>
Ay, 2.0.
Ay, sabi mo, nadagdagan yung...
Pwede rin ba ako maglagay ng filter? Kasi yung mga na naakyat dito sa inyo, ang puti-puti. Ako lang yata yung maitim dito eh. Pwede rin ba ako gumamit ng filter kahit pa paano gumanda rin ako?
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Kasi lahat na nakikita ko dito, pagkaakyat nila, wow, ang puti.
Oh.
Pati background puti. Pwede rin ba?
Pwede, authorize, authorize. Sakit sa tainga, ma'am. Patayin mo nga yung ano mo, yung...
I-block ko gini karon si madam. <laughs>
<laughs> Hindi na. Ay, puta ka. Hmm. I-block niya yung amo niya dahil nasa live siya.
First time minsan akong kita na timbang din block yung amo.
Ay, grabe.
Liwat-liwat tawagin di ka ulat. Ano kita yung hanggang live ako. <laughs>
Ay, ay. Ano yun? Amo mo yung mag-a-adjust sa'yo?
Natural.
Mm-hmm.
Wait lang. Aray ko. Nasip on, oy. Dali lang ha.
Tama ko ganun mo.
Dapunta ka sa babaw. Ay, putang ina.
Ay, puta.
Tawag na tawag. Ayaw, tumigil mo araw.
Dadalhin niya ako sa amo niya, guys. Visit ka. Oh.
Host, ipo sana yung sa. Host, tumahimik ka muna. Huwag mo muna ako patawanin. Para matawa ko sa harap ng amo ko ba?
<laughs>
At ako madito pa.
Grabe yung epekto ni 2.0 sa mga OFW.
<laughs> Wait lang, host. Paakyat na ako ng hagdan, host.
Bilisan mo kasi naamoy ko.
Saglit lang naman.
Hindi, wala na signal. Wala na signal, day. Lakas ng amats mo, mami, no? Te, paano ko na hindi ako na siya, bay? Accept, bay.
<laughs> Beast. Ah, grabe talaga.
Madam?
<laughs> Tawag ng tawag yung boss niya. Sakit sa tenga.
Hindi pa problema kontento.